Ayan, ayan na oh. Construction boy na, para palangga. Tagatanggal ng bakal sa loob oh. Pangatlong araw na to. Pabalik-balik. Isang, wala to, anim na set, uh, anim na piraso. Pero matagal makuha. Oh. Yan, matagal kasi lahat palitan ng backpan, gasket at saka plate, at saka bolt. Yan, hirap tanggalin to, nakapan siya. Oh. Yan. Lahat naman kasi palitan to. Tatlong araw na to, tatlong araw pabalik-balik sa site. Buti na lang, may screen na ako. Oh, di ba? May screen na, wala nang init dati. Nung una-una, mainit yon kasi wala kaming screen. Wala kaming pang-cover. Ngayon, may cover na kami. Oh, nag-produce kasi di ko kaya ang init eh. Hindi ko makatrabaho. Hindi namin matapos kung walang may screen. Hindi kaya ang init. Pawis na pawis. Kaya nilagyan namin ng screen. Ayan na oh. Di ba? Tubig na lang. May baon na tubig. Hmm. Tubig dito marami. Ayan. Di ba? Pagkatapos niyan, ako na naman palit dyan. Ako naman maglagay ng bolt, maghigpit. Pagkatapos niyan. O, di ba? Pagkatapos niyan, ako na maglagay, ako na maghigpit ng bolt yan. Tapos lilipat na naman siya doon sa isa. Yan. Yan. Doon sa isa. Tapos dito isa. Diba? Yan na naman. Iba talaga tong burn. Iba talaga tong uh, deposituhan ng C R. Ang amoy tae. <laughs> Amoy na amoy. Ayan oh. Pang third naman na bike ito. Yan. Last na to, matapos na namin to. Diba? Init, init. Okay lang. May hangin pa. Mas malamig pa dito kaysa sa Al Khaimah. Doon, grabe ang init dito. Hindi masyado. Hindi nga ako napawisan masyado. Oh. Kaso nakatingin lang ako eh. Hindi pa ako nagtatrabaho, mamaya-maya pa. Pagkatapos niyan, ako sunod. Ayan oh. Pagcutting yan. O, sige guys. Patapos na rin siya. Ako na maglagay ng bolt. Ayan. Lagay ko na yan ng bolt. Ta-ta-ta-ta. Bird tank. Repair ma.